Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Dito, hatid namin ang iyong horoscope araw-araw. Alamin kung ano ang naghihintay para sa iyo sa pag-ibig, trabaho, kalusugan, at swerte. Samahan kami para mas maunawaan mo ang mensahe ng universo para sa iyong araw. Huwag kalimutang mag-subscribe, i-like ang aming mga video, at i-share sa iyong mga kaibigan. Simulan natin ang araw ng may inspirasyon mula sa mga bituin. Narito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Libra ngayong Pebrero 8, 2025. Ang pagyakap sa kalmado at kagandahan ng buhay. Sa mapayapang Sabadong ito, habang ikaw ay nasa landas ng Pebrero 8, isang banayad at mainit na enerhiya ang bumabalot sa iyong paligid. Ang araw na ito ay puno ng pagninilay, pagkamalikhain, at malalim na koneksyon sa iyong sarili at sa mundong ginagalawan mo. Bilang isang Libra, likas kang may pagpapahalaga sa balanse, kagandahan, at harmonya, mga aspeto ng buhay na maaaring lumalim pa lalo ngayong araw. Ang presensya ng buwan sa Cancer ay nagpapalakas sa iyong pagkagiliw sa sining, musika, at mga bagay na nagpapagalaw sa iyong puso. Hinihimok ka nitong hindi lamang pagmasdan ang kagandahan, kundi yakapin ito ng buo, sa anyo ng isang awitin na nagpapakiliti sa iyong damdamin, isang likhang sining na humahaplos sa iyong kaluluwa, o ang simpleng kasayahan ng mga alon ng hangin na dahan-dahang humahaplos sa iyong balat. Ngunit higit pa sa sining at musika, ang kalikasan mismo ay may mahika na naghihintay upang marinig mo. Subukang maglaan ng oras upang pakinggan ang mga tunog ng paligid, ang huni ng ibon, ang kaluskos ng dahon sa ihip ng hangin, o ang alon ng tubig kung ikaw ay nasa tabi ng dagat o ilog. Ang mga tunog na ito ay may kakayahang magbigay ng inspirasyon, linisin ang iyong isip, at palawakin ang iyong pang-unawa sa iyong sarili at sa mundo. Sa ganitong paraan, mas malalim mong mararamdaman ang kahalagahan ng kasalukuyang sandali. Ang pagpapahalaga sa maliliit na bagay ay isang daan upang lumawak ang iyong pananaw at madama ang tunay na kahulugan ng pagiging buhay. Ito rin ay isang paalala na minsan, hindi natin kailangang magmadali, ang buhay ay hindi isang paligsahan, kundi isang paglalakbay na dapat nating tamasahin sa bawat hakbang. Bagong koneksyon at pagtuklas ng mas malalim na kahulugan. Ngayong araw, maaaring makatagpo ka ng isang bagong kaibigan o makilala ang isang taong makapagpapalawak ng iyong pananaw sa buhay.
Minsan, ang mga taong dumadating sa ating landas nang hindi natin inaasahan ang siyang nagdadala ng pinakamatitingkad na kulay sa ating mundo. Maaari itong isang matandang kakilala na muli mong makakasalamuha, o isang estrangherong sa unang tingin ay tila hindi mo kapareho, ngunit kalaunan ay may hatid palang aral o inspirasyon. Mahalaga ang pagiging bukas sa mga bagong karanasan at pakikipag-ugnayan, sapagkat hindi natin alam kung sino ang maaaring magdala ng liwanag sa ating buhay. Ang pagiging totoo sa iyong pakikipag-usap sa iba ay maaaring magbukas ng isang pinto patungo sa mas malalim na koneksyon. Tandaan na ang bawat taong nakikilala natin ay may kani-kanyang kwento, at sa pakikinig at pagpapahalaga sa kanilang mga karanasan, nadaragdagan din ang ating sariling pag-unawa sa mundo. Sa bawat interaksyon mo ngayon, hayaang maghari ang iyong natural na kakayahang magdala ng harmonya. Iwasan ang pagmamadali sa paghusga at subukang intindihin ang mga tao sa mas malalim na antas. Sa ganitong paraan, hindi mo lamang pinayayaman ang iyong sarili kundi nagiging inspirasyon ka rin sa iba. Pagtitiwala sa sarili at pagtanggap sa misteryo ng buhay. Habang lumilipas ang araw, maaaring mapansin mong may kakaibang enerhiya na bumabalot sa iyo. Isang pakiramdam ng pagkamangha, ng pagkagiliw sa misteryo ng buhay. Ito ay maaaring dumaan bilang isang biglang ideya, isang panaginip na nag-iwan ng tanong sa iyong isipan, o isang damdamin ng koneksyon sa isang bagay na hindi mo lubos maipaliwanag. Huwag mong hayaang takutin ka ng hindi mo nauunawaan. Ang buhay ay puno ng hindi inaasahang pagliko at mga pangyayari na hindi natin agad mahahanap ang sagot. Ngunit dito mismo nagmumula ang ganda nito, ang kakayahang matuto, lumago, at tuklasin ang sarili nating landas. Kung may mga desisyong kailangan mong gawin, pakinggan mo ang iyong puso. Huwag mong hayaan na pangunahan ka ng takot sa kawalan ng katiyakan. Ang iyong likas na kakayahan bilang isang Libra na timbangin ang mga bagay-bagay ay isang napakalakas na sandata sa pagtahak ng tamang direksyon. Maswerteng elemento ng iyong araw. Maswerteng kulay, asul at puti. Ang asul ay sumisimbolo ng kapayapaan at kaliwanagan ng isipan, habang ang puti ay nagpapahiwatig ng kaliwanagan at espiritual na paglilinis.
Maswerteng numero, 5, 11, at 22, ang mga numerong ito ay nagdadala ng balanse, mas mataas na kamalayan, at bagong oportunidad. Maswerteng kristal, lapis lazuli, isang batong nagpapalakas ng komunikasyon, intuisyon, at panloob na kaalaman. Maswerteng gawain, pagninilay sa kalikasan, pakikinig ng musika, at pakikipag-usap ng mas malalim sa isang taong mahalaga sa iyo. Pagninilay sa araw, ang biyaya ng kalmado at pagpapahalaga sa buhay. Habang nagtatapos ang araw na ito, bigyan mo ang iyong sarili ng sandali upang huminga ng malalim at pahalagahan ang lahat ng nangyari. Isipin ang mga sandali ng inspirasyon, ang mga bagong koneksyon na maaaring nabuo, at ang mga emosyon na nagbigay sa iyo ng panibagong pananaw sa buhay. Tandaan, Libra, na ikaw ay isang nilalang ng kagandahan at pagkakaisa. May kakayahan kang magdala ng liwanag sa iyong paligid, hindi lamang sa pamamagitan ng iyong pisikal na presensya, kundi sa pamamagitan ng iyong pag-isip at pagkilos. Huwag kang matakot na ipakita ang iyong tunay na damdamin, sapagkat sa pagiging tapat mo sa iyong sarili, natutulungan mo rin ang iba na maging totoo sa kanilang sarili. Sa bawat araw na dumarating, mayroon kang pagkakataon upang ipamalas ang iyong kahusayan, hindi lamang sa larangan ng sining at kagandahan, kundi sa paraan ng iyong pakikitungo sa buhay. Yakapin mo ang misteryo nito, sapagkat dito nagmumula ang tunay na kahulugan ng pagiging buhi. Maging bukas sa bagong inspirasyon, lumakad ng may kumpiyansa, at ipagpatuloy ang iyong paglalakbay ng may pagmamahal at liwanag sa iyong puso. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.